Hello guys! Welcome to my vlog. Siyempre, ang content natin ay about sa mga <clears throat> produktong nakukuha natin sa ating mga garden. Uh, ang kalimitan na pwedeng makita sa garden, lalo na dito sa amin, ay ang katulad
Simulan na ang magtanim sa backyard garden. Magandang mga halaman, lalo na ang ubas, kasiya siyang pagmasdan. Bawat araw na lumilipas sa mga pagsubok at kalaban sa taniman, kailan may hindi susukuan hanggang makamtan ang bawat tagumpay sa butil ng mga ubas. Magandang halaman, lalo na ang ubas, kasiya siyang pagmasdan. Bawat araw na lumipas, tagumpay nararamdaman sa bawat katas na nalalasap, bawat pagpitas at pagkagat sa bawat butil ng ubas. Magandang halaman, lalo na ang ubas, kasiya siyang pagmasdan. Bawat araw na lumipas, tagumpay nararamdaman sa bawat katas na nalalasap, bawat pagpitas at pagkagat sa bawat butil ng ubas. Magandang halaman, lalo na ang ubas, kasiya siyang pagmasdan. Bawat araw na lumipas, tagumpay nararamdaman sa bawat katas na nalalasa, bawat pagpitas at pagkagat sa bawat butil ng ubas. Bawat pagpitas at pagkagat sa bawat butil ng ubas.
kakao. Ano, isang uri ng prutas na marami ang makukuhang benepisyo. Siyempre, pagka prutas naman talagang ganon. Uh, gulay, at uh, ang isa na dito, eto. Pag-uusapan natin yung mga benepisyo at saka yung mga ano, um, nakakasama ano, sa pagkain ng prutas, ng gulay. Yung mga pangkaraniwan o laging sinasabi ng mga doktor natin, laging sinasabi ng mga magulang natin at uh, mga iba pang mga tao sa paligid natin na magandang kainin. Pero meron akong isang uh, payo na ibibigay para sa inyo. Uh, ayon ito sa mga karanasan at ayon din ito sa mga ano uh, natutunan natin. Ang isa sa mga meron tayong prutas dito sa ating backyard, sa ating garden, ay ang ubas. Oo nga, uh, sa panahon ngayon, um, wala pang bunga ulit ang ating ubas. Dati nagkaroon ng ilang bunga, pinadami natin yung ating uh, mga ubas. Ito, um, um, pinadami natin yung mga ubas natin at um, binabalak natin maging isang negosyo na makakatulong sa um, pang-araw-araw na pamumuhay ng aking pamilya. Guys, bukod dito sa um, prutas, ano, kakao, uh, update ko din yung aking ginagawang wine. Ano, uh, sa ngayon, uh, magto two weeks na yung wine natin na ginagawa. Update ko lang sa inyo mga kaibigan. Ito siya. Yan. Ito ang wine natin. Uh, meron pang naando sa gilid na kung saan. Inakyat ko lang ito sa lamesa para maipakita ko lang sa inyo yung wine. Um, yun, kung napansin nyo, huminga. Ano, uh, ibig sabihin, tuloy-tuloy pa yung pagpiferment ng ating wine. Uh, hindi natin matapos yung fermentation niyan bago natin uh, gawin yung susunod na step para dyan. Uh, ginawa na natin ito ng vlog o ginagawa natin ito ng vlog step by step. Sa ngayon, hindi ko pa uh, nai-upload kasi kailangan matapos yung wine bago ko i-upload. Kaya medyo matagal yung um, pag-i-imbak ng mga video footage na naunang nakuha ko dyan. Okay, mga kaibigan. Para sa patuloy na pagkukwentuhan tungkol sa mga prutas, kasi sinasabi nga natin na napakaganda na kumain tayo ng prutas. At um, minsan, ang payo sa atin, kumain tayo ng maraming prutas, kumain tayo ng maraming gulay. Para sa akin, mga kaibigan, uh, mga ka-master natin dyan, hindi ako pabor sa pagkain ng marami. Na pag sinabing kumain kayo ng maraming prutas. Uh, by the way, mga master, mga kaibigan, ang mga uh, Kakao na ito ay gagawin kong wine. Ano? Uh, tingnan natin kung iba-vlog ko pa ba yan o ano, pero syempre para makita nyo kung paano yung proseso ng paggagawa ko ng cacao wine, siguro uh, iba-vlog ko na rin. Ano, iba-vlog ko na rin, papakita ko na rin sa inyo. Ang nagiging problema ko lang kung bakit iniisip ko na ipakita ba sa inyo ito o gawin ko na lang basta. Kasi iniisip ko mapupuno yung aking memory ng cellphone. Cellphone lang kasi yung ginagamit kong pang-vlog. Kaya yun, nagdadalawang isip ako na i-vlog ko ba ito? <laughs> Kasi, o kaya naman kung hindi ko man ma-vlog sa umpisa ang cacao wine, uh, kapag hinango ko ito, i-vlog ko na rin sa inyo. Basta papakita ko sa inyo yung finished product kapag ka naayos yung cacao wine. Ang procedure din naman ng paggawa ng cacao, uh, ganun din sa paggawa ng um, ano, ng apple wine na ginawa ko. Ang kakaiba lang, hindi ko ito iluluto na katulad ng apple wine. Uh, ikukwento ko na lang sa inyo, ano, ng mabilisan. Ang gagawin ko dito, pagkakuha ko ng mga buto na mayroong lahod, ano, may lahod to eh, may laman yung buto. Ano, ang tawag dito sa amin lahod. Um, ibababad ko siya ng overnight. Kapag uh, ibabad ko ng overnight, meron akong ano, meron akong uh, pangsala na nabili ko, bagong pansala na nabili ko. Wait lang. Yan. Ito ay na, para siyang ano, para siyang screen, ano, na mesh siya na ano, na parang ano, parang yung salaan, pero napakanipis. Tapos bag siya, no, bag. Uh, nakita ko ito sa um, Shopee. Ang ginagamitin nito ay soya. Ano, sa soya nakita ko. Uh, siyang gagamitin ko sa pag-produce um, ng wine, ano, pagsala. Ilalagay ko dito, tapos ibababad ko sa sa isang ganito. Ano, sa isang lagayan natin ng ito, ganito. Ayan, container na ganyan. Diyan ko ito ilalagay, mga kaibigan. At um, pag naka twenty-four hours, kukuhanin ko na siya. Siyempre, mamasi-masihin natin para yung magiging katas pa niya lumabas. At yun ang gagawin natin na ano na fermented. Ipapakita ko din sa inyo yung ano, um, nabasag kasi yung aking tester ng sugar pagdating sa paggawa ng wine. Um, nagawa ko na ng paraan, nakabili na ako ng bagong pang-test ng sugar content. Eto. Yan, mga master, mga kaibigan. Pakita ko muna sa inyo yung ano, hindi ko alam kung napakita ko to sa inyo na dati, kaya papakita ko ulit sa inyo, no? Yan. Yan. Ganin ko lang, baka ma-, ano. Yan. Mm. Mm. O, tanggalin natin. Pare-pares yan. Ito sa alcohol content. Ano? Mm. May tatlo tayong pang test ng alcohol. Gravity. Yan. Ito pa. Tapos may temperature tayong pang test para makita natin kung uh, yung paglalagay ng yeast sa ating uh, liquid uh, ito, uh, ingredients ay tama sa temperatura o match. Ano, eto mga master. Yan. Ito ay uh, sa katapusan magagamit natin para makita natin kung ilang percent ng alcohol ang meron doon sa na-produce nating wine. Sa umpisa, itong gagamitin natin. Kasi parang ganun sa pinakita ko sa inyo mga master, yung pag uh, collect ng reading ng sugar, ano, dun sa ginawa ko dito sa wine na to. Mm, nabasag nga siya kasi hindi ko agad natanggal, hindi kabisado. Bumili ako ng mas medyo may presyo, medyo mahal na pang test. Eto. Yan, mga master. Yan. Dito ilalagay yung liquid. Tapos gaganon. Tapos sisilipin natin. Yan. Diyan makikita kung uh, ilan ang uh, lamang sugar sa isang mga sa mga prutas. Ngayon, uh, yun yung makukompute natin kung gaano kadami pa yung asukal na gagamitin natin para sa uh, ano, kasi yung pag conversion kasi um, ng asukal, ah, ng ano, ng alcohol ay magbabase sa uh, dami ng asukal. Yun mga master. Isang ano lang to, isang ma, isang Pagpapaalala lang siguro na ganun yung ginagawa ng pag sa wine. Okay. Eto, balik tayo sa um, ano, sa prutas. Ano ko lang na ang mga um, pinoproduce natin dito ay pwedeng gawing wine. Ano, balik tayo sa prutas. Ito kaya meron sa bahay, mahilig din ako dito. Mahilig akong kumain ng uh, kakao. Kaya meron din akong mga tanim na kakao. At ang isa talaga nag-udyok sa akin kung bakit naibigan ko magtanim ng grapes, lalo na ngayon na iba't ibang variety na yung tinatanim ko, ano, grapes, dahil mahilig din talaga ako kumain ng grapes at ganun din yung mga uh, kapamilya ko. Ang pagkain ng anything na prutas, anything na prutas din napakahilig ko. Kahit anong klaseng prutas, lalantakan ko yan. Kung bakit may bad effect kang nararamdaman sa katawan mo. Ano? Halimbawa, sample lang to, ubas. Dahil matakaw ako kumain ng ubas, dahil paborito ko ang ubas, lahat ata naman paborito ko, lahat nung una. Ito, nakukwento ko ito kasi karanasan ko. At itong karanasan kong ito, napatunayan ito nung nagtitraining ako. Lahat ng prutas, minsan talaga, inuupuan ko. Ang sarap kumain, lalo na't paborito mo. Ako pinipigilan ko kahit ngayon. Gusto ko gusto ito, saglit lang to sa akin. Gusto. Ano? Hindi ko, ano, pinipigilan ko sarili ko na kainin siya. Kasi may, ba- may bad effect. Ito yung nararanasan nyo minsan kapag kumain kayo. Meron kayong hindi gustong pakiramdam. Parang kumakapal yung mukha nyo. Parang uh, nag-iinit yung katawan nyo. Parang biglang kukulo yung tiyan mo. Parang nahilo ka. Parang kumapal yung mukha mo. Yan yung ilan sa pangkaraniwang nararanasan kapag kumain ng prutas. Kaya yung iba, uh, nadadalang kumain ng prutas, ayaw na kumain ng prutas. Kasi mali yung pagkain. Hindi, ano, hindi masama yung prutas para sa inyo. Kung bakit naramdaman mo, bakit uh, ngayon natatakot ka ng kumain ng prutas na ganun. Hindi dahil hindi bagay sa iyo yung prutas. Hindi. Ito, marami na yung nakakwentuhan ko tungkol dito. Eh, naka, pag may prutas nakaharap, ayaw nilang kumain kasi nga may may ano, may merong karanasan silang hindi maganda doon sa pagkain. Ay, hindi hindi ayaw ko niyan kasi ano, ganito ganyan, nag-aano ako sa ganyan. Kasi dahil isipin niyo ha, Ang prutas, dap, ang prutas, ano din yan, parang gamot din yan, na hindi pwedeng ma-overdose tayo. Ibig sabihin lang, kaya mo naramdaman yung uh, bad effect na yon sa katawan mo dahil nasobrahan ka sa isang pagkain. Um, ang pagkain ito, kaya ko sinabi sa inyo itong ano, yung wine na piniferment ko ito, uh, ginagawa kong wine, ginagawa kong suka, kasi ito yung mga pagkain na napakabilis i-ferment. Ibig sabihin, ang ating tiyan, kapag ka pinasok mo yung pagkain na yan at sobra, magpi-ferment yan. Hindi agad matutunaw yan. Yung mga effect na nararamdaman mo sa oras na kumain ka ng sobra, yun yung dahilan. Nagpi-ferment yung pagkain ipinasok mo. Nagpi-ferment yung mga prutas. Yung mga prutas madaling mag-ferment. Kita nyo yung ginagawang wine. Kita nyo naman nung, eto, pag pinapalabas ko na itong paggagawa ko ng wine, umpisa pa lang, nung, nung ilagay ko pa lang, nagpi-ferment na siya. Yung, napanood nyo yung gumawa ko ng suka, di ba? Sa umpisa pa lang, pinakita ko sa inyo, nagpi-ferment na agad siya. Ibig sabihin, kung ginagawa ko itong wine, tapos, kakainin ko ng sobra, ibig sabihin, pwedeng maging alcohol o pwedeng maging um, vinegar sa loob ng tiyan ko kapag marami yung kinain ko. Ano, yung ilang oras. Hindi naman kasing lakas ng alcohol content na sinasabi ko sa inyo na itinetest natin dito. Diba? Yung itinetest natin ito, hindi naman ganun kalakas. Kaya nga sabi nung matatanda na ang ang ano daw, ang ubas, kapag ka naparami nakakalasing. Yun yung sinasabi ko sa inyo na nakaka, makakaramdam kayo ng ganun. Hindi dahil sa nakakalasing ng ito ay alcohol, ito ay alak. Dahil ito ay ginagawang alak. Ano, nakasanayan lang natin na binibili natin sa market na alak ay gawa sa ubas. Kasi ito yung produkto, ito yung pangunahing produkto dun sa lugar kung saan uh, may man- manufacture ng alak. Ano? Kaya yan yung kinasanayan na uh, ginagawa. Pero lahat ng prutas pwedeng gawing alak. Lahat ng prutas pwedeng gawing vinegar. Uh, ang prutas talaga napakabilis uh, i-ferment. Yun lang yung dahilan. Nag-alcohol siya, kaya nakaranas ka na para kang nahilo, para kang kumapal ang mukha. Yun din yung pakiramdam nung uh, umpisang umiinom ka ng alak.
Di ba? Yun lang yun. Ngayon, uh, hindi mo iisipin alak yung ano mo, mayroong sipa. Ano, mayroong sipa ng anxiety sa katawan mo. Kasi iba eh, kung uminom ka ng alak, naramdaman mo yon, alam mo na hindi ka matatakot. Ang katawan mo, hindi matatakot sa uh, karanasang nararamdaman mo. Bakit? Kasi epekto talaga ng alak yung nararamdaman mo. Alam mong epekto. Pero kung kumain ka ng, ng prutas, ano, kumain ka ng mga prutas, ito sinampul ko nitong mga prutas, lahat ng klase ng prutas pare-parehas yan. At naramdaman mo yon, ang, ang nasa isipan mo, ang kinatatakot mo, may sakit ka, na allergy ka, kung ano man nangyari sa'yo, na masamaan ka, yun ang mararamdaman mo, yun ang nasa isipan mo. Yung anxiety, yung takot, nagpapadagdag ng uh, pang, problemang pangkalusugan. Yun lang yun, mga kaibigan. Kaya, ang payo, payo ng inyong kaibigan, tamang pagkain lang, huwag dadamihan. Kasi merong epektong sa katawan natin. Good and bad effect. Yun lang. Sana nakapaghatid ako ng ano, kwento na karanasan at ang natutunan uh, mula sa ating uh, halamanan, sa ating garden, sa ating uh, backyard, na ang mga prutas, ang mga gulay, dapat nasa tamang uh, pagkonsumo. Hindi yung sosobrahan mo, hindi yung dadamihan mo. Uh, pag kumain ka nito, kailangan ang damihan mo tubig. Ano? Para mabilis siyang matunaw at the same time, hindi na siya mag-ferment. Dahil kapag ka hindi agad siya natunaw, inabot siya ng pag-ferment, yun yung mararamdaman mo para kang lasing. Bye-bye! God bless you!